Pichay! Ikaw ba'y matakaw?
Ay, pag matakaw, hindi na matatanggap.
Hindi paling takaw, talbos-talbos lang, o takaw.
Talbos-talbos lang pwede na pag matakaw. Mga kaangkas, andito ako ngayon sa Quezon. Dito sa aking bakasyonan na yan. Mag-isa lang ako dito. Siyempre, wala tayong trabaho. Sarap ng ano dito. Hangin. Kahit medyo mainit na, masarap pa rin ang hangin. Pero maya-maya, masyado nang mainit. Ano nga kaangkas ang bahay ko? Bali, magpapagawa ako ngayon ng kisame. Shoutout nga pala sa gagawa kay Gilbert. Oh, yun. Lilom na. Di ba? Ang puro ng talisay. Lakas ng hangin. Shoutout sa mga katrabaho ko dati dyan. Hi. Proud to be Power Module. Kasi dyan ako natanggal eh, sa Power Module. Kundi dahil sa Power Module, di ngayon, pa-easy-easy na lang ako dito. Sarap na ng buhay. Power! Ayun mga kaangkas, bali, mag-uumpisa na tayo magpagawa ng kisame. Kaya ngayon, andito kami ni Gilbert sa tindahan ng mga materyales. Kasama namin si Kawili, ang aming driver. Shoutout nga pala sa ACE Hardware. Dito ako kumuha ng mga materyales. Sakto lang ang presyo at libre pa ang deliver. Ang location nito mga kaangkas ay dito lang ito sa Kanda, malapit sa Kanda Elementary School. At yun na nga, uuwi na kami. Na-order namin ang lahat. Wala kaming sakay kundi kami-kami lang at yung libreng ibinigay. Hindi ko alam kung anong libreng iyon. Nakita naman yon, luwag na luwag ang tricycle dahil sila na raw ang magdi-deliver. Hindi biro ang magpakisame mga kaangkas dahil hindi pa nagagawa, siguradong ang bulsa mo'y butas.
Pagkatapos yung pampindot yung bell, pindutin niyo po yung
Mahal ba naman ang materyales ngayon? Abay, kailangan sagad-sagad ang iyong ipon dahil kung wala ay talagang ikaw ay mababaon. Kung inutang mo pa ang iyong ipagpapagawa, aba ay talagang hindi napapanahon. At sa labor mga kaangkas, kung ang hardiflex mo ay 10 buo ay talagang gagastos ka ng 8,000 dahil kada piraso ay 1,000 hanggang 8,000. Ay mali pala. Talagang mali yung sinasabi ko mga kaangkas dahil joke lang yon. Joke lang yun ha. 800 lang kada piraso ng hardiflex. Yun ang gagastusin mo sa labor.
Ganun talaga ang kalakalan dito sa Hanagdong, kaya wala ka nang gagawin kundi maghintay, manood at magmonitor. Ito na si Kawili, akin ang babayaran pero tumanggi tanggapin ang aking binabayad kasi raw masyadong malaki. Sabi niya, sige 50 na lang, ibinigay sa akin ang sukli. At ang sabi, tama na are. Kaya ang sabi ko, sige ho Kawili, salamat sa inyo. At ako'y magbablog na lang muna din eh. Dito mga kaangkas sa Quezon, maraming nagpapagawa. Ang problema ay ang manggagawa kulang. Nandito na ako sa amin mga kaangkas. Ito. Tatawa ng aso. Ito na ang kisame, may nasimula na pala agad. Agad ay naikabit ang apat na buo. Sayang, hindi ko naumpisahan na ito ay mabidyohan. Busy kasi ako sa pagluluto para sa aming tanghalian. Ganito pala ang magawa ng kisame. Kailangan 2 tao hanggang 3 tao kami. Dahil usong-usong pag ito ay itinataas. Kung hindi, may posibilidad na ito ay mabaklas o mabali. Kagaya ng nangyari, natatluhan na ako ng bali. Babayaran ko sana sa nagkontrata pero hindi na. Joke lang kasi nagawa naman nila ng paraan. Habang busy sila sa pagkakabit ng kisame, ako naman ay busy rin din sa pag-aayos ng tangke para automatic na ang tubig sa lababo para hindi na kami nahihirapan sa paghuhugas. Ang hirap nga naman kapag maghuhugas ng bigas, iikot pa din sa labas. Madali lang palang mag-install ng pressure tank. Titingnan mo lang sa YouTube, lalong-lalo na kapag kumpleto ka sa gamit. Tingnan mo naman aring hose ay agad kong naikabit. Paano ba naman ang panahon pag sa init? Tingnan mo ang mga putik nagkalat na din eh. Ay paano ba naman nang matapos ay agad ko namang natesting itong motor, pati ang tangke ay wala nang tigil sa kaiikot. Magkano kaya ang magiging kuryente? Shout out nga pala sa katulong ni Gilbert, ito si Baloy. Aba ay pinsan ko pa daw are. Kahirap din nga ng bahay na walang tumitira, masyadong makalat at madamo na. Kaya kami ay may balak nang dito pumirme, kaya akin ang pinapaganda. Maiba nga pala tayo mga kaangkas, kanina ay kisame ang ating pinag-uusapan. Bakit ngayon ay may tiles nang i-deliver din sa aking harapan? Ang balak ko naman sana ay kisame muna dahil baka tayo ay maubusan ng pera. Pero dito sa pagta-tiles ako'y napasubo na. Ang wish ng misis ko sana daw ay naka-tiles na rin. Pero kisame daw muna ang unahin dahil pag tag-araw kaming lahat ay napakabanasin. At isa pa daw, malaki ding budget ang uubusin. Sabi ng karpintero, kung may budget ka, isabay mo na dahil araw daw naman ang bayad sa kanya. Kaya naman sa kabilang tabi ako'y nagkukumpute-compute at pinag-iisipan yung hiling ng misis ko na nakatiles na rin para isa na lang ang gastusan.
At isa pa, ito palang aking karpintero ay may problema ang pinagdaraanan. Ang misis pala niya ay mayroong paramdaman. Kaya aking napagdesisyonan na, sige pre, itiles mo na nga para makatulong din man ako sa'yo sa pinansyal. Dahil alam kong kailangan kailangan mo ang tuloy-tuloy na kita para naman may paggamot mo ang iyong asawa. Uy, ito na mga kaangkas ang kisame, yung hardiflex na ikabit na. 10 piraso lahat yan, kaya sigurado na ang 8,000 nila. Ganito mga kaangkas ang itsura ng iyong bahay kapag nagpapagawa ka. Sobrang dami ng kalat. Kapag may mga gamit na masasagasaan, kailangan mong ilipat. Nakita mo naman yan, may dala-dala pa silang kawayan. Para nga naman high-tech ang kanilang tungtungan. Este, hagdanan pala yan. Panghiram pa daw yan dun sa mamumuhang ng pukyutan. Ayan mga kaangkas, panoodin nyo. Pag ito'y natapos, eh, sakit din sa ulo ang mag-imis nito. Lalo na't mag-isa lang ako. Ayan, panoodin nyo muna yung mga nakasabit na yan, oh. Parang attorney, di ba? Oh, shoutout mo na. Oh, ayan, ang puwet ng helper. Huwag natin kunan ng mukha kasi hindi natin alam kung ano ang kanyang ginagawa. Ayan mga kaangkas, ang labas ng bahay ko. Parang unahan ng barko. Sino kaya ang architect nito? Oy, joke lang mga kaangkas ha. Hindi ko pinupulaan yan. Kahit ganyan ang hitsura niyan, hindi ko kayang gumawa niyan. Tayo. Picture na lang. Robert.
Polo.
Mga misis ko itong tuwa yung kasama may sinandang picture. Baloy! Ay, matatapos na rin ang kisame. Talaga pag nagpapagawa ka ng bahay, makaiigahan ka ng pera eh. Pag wala kang ano, source.
Pag unang panlolos.
Pag walang panglarga,
Ubos.
ubos.
Boss, pati talbos.
Pati talbos kuha. Pati magulang. Ay, malunggay.
Sabi ito sa ano, yung Candelaria, yung chick.
Oh.
Pag may nag-a-apply ng mga driver finance, tanong agad, ikaw ba'y matakaw?
Ay, pag matakaw, hindi na matatanggap.
Sabi, di paling takaw, talbos-talbos lang, huwag tamaw lang. Pag sa mga naman ito, wala nang kita nasa niya. Talbos-talbos lang. Sabi, ito na takaw. Sama ka.
Talbos-talbos lang pwede na pag matakaw.
Oo, wala na lang.
<laughs>